Sa totoo lang, minsan mas malakas ang impact ng pagkawala mo kaysa sa presensya mo. Pero alam mo ba kung kailan ito dapat gawin? At bakit ito mas nakakayanig sa isip ng babae kaysa sa kahit anong mensahe mo? Karamihan sa mga lalaki, pag nagustuhan nila ang babae, ang natural na instinct ay maghabol, mag-text, magparamdam araw-araw, parang gusto nilang siguraduhin na hindi mawawala ang connection. Pero ang hindi nila alam, mas madalas, lalo lang nawawala ang respeto at interes ng babae kapag sobra kang available. Kaya pag narinig ng isang lalaki yung salitang ghosting, ang unang reaksyon niya ay, "Hindi ba bastos yun? Parang disrespectful? Parang hindi lalaki? O kung wala kang rason at ginawa mo lang para manakit, bastos nga." Pero kung ginawa mo dahil may disiplina ka sa sarili, alam mo ang halaga mo, at gusto mong protektahan ang sarili mong energy, ibang usapan yun. Dito pumapasok ang Stoic philosophy. Ang Stoicism ay nagtuturo ng kontrol sa sarili, emotional detachment, at pag-prioritize ng mga bagay na kaya mong kontrolin. Kung gagamitin mo ito sa tamang paraan, ghosting ay hindi lang tungkol sa pagkawala. Ito ay isang deliberate move para balansehin ang relasyon o protektahan ang sarili mong kapayapaan. Ngayon, isipin mo to, ikaw yung tipong laging available. Every time na mag-text siya, reply ka agad. Every time na may problema siya, ikaw ang takbuhan. Every time na bored siya, ikaw ang entertainment. Pero paano kung hindi na siya ganun ka-interesado? Paano kung unti-unti ka nang tinatake for granted? Paano kung yung effort mo nagiging background noise na lang sa buhay niya? Aminin din natin, maraming lalaki ang ayaw magbago ng approach kahit obvious na hindi na nirerespeto ang presence nila. Nahihirapan silang mag-pull away kasi natatakot sila sa rejection o baka mawala ng chance. Pero ito yung trap. The more na nagpi-persist ka sa maling timing, the more na nababawasan ang mystery mo. Kapag sobra kang available, nawawala ang sense of urgency ng babae na i-value ka. Kapag hindi mo alam kailan mag-step back, magiging predictable ka, and predictable is boring. Ang ghosting, kung gagamitin sa maling paraan, ay pwedeng maging immature move. Pero kung gagamitin ng tama sa tamang timing, may tamang rason, ito ay nagiging psychological reset button. Intindihin ang why bago ang how. Ang Stoicism ay hindi tungkol sa biglaang pagputol ng tao sa buhay mo ng walang dahilan. Ito rin tungkol sa pag-alis sa mga sitwasyong hindi na healthy para sa iyo at pagbibigay ng space para sa parehong tao na mag-reflect. Kaya bago ka mang-ghost, tanungin mo sarili mo, ginagawa ko ba to dahil galit ako o nasaktan ako? O ginagawa ko to dahil kailangan kong ibalik ang balance at respeto sa dynamics namin? Alamin kung kailan ang tamang timing. May tatlong senyales na tama ang oras para mag-disappear. one.
Wala nang reciprocity. Ikaw na lang ang nagbibigay ng effort. Two, naging entitled na siya sa presence mo, hindi na siya nagpapasalamat o nagpapakita ng appreciation. Three, wala nang mystery. Alam na niya lahat ng galaw mo, wala nang thrill. Controlled silence. Hindi ito yung tipong bigla ka lang maglalaho parang bula at ayaw mo nang magpakita ever. Hindi, ang stoic ghosting ay controlled, ibig sabihin may intensyon at may limit. Pwede kang mag-low contact or no contact temporarily. Mag-focus ka muna sa sarili mo. Gym, career, hobby, social circle. Magpakita ka ulit kapag ikaw na ang nagdesisyon, hindi dahil pinilit ka ng emosyon mo. Recalibrate your value. Kapag wala ka, mapapansin niya yung mga bagay na na-take for granted niya, yung mga advice na binibigay mo, yung presence mo sa chat, yung consistency mo sa pakikipag-usap. Sa psychology, tinatawag itong scarcity effect. Kapag mas bihira ang isang bagay, mas tumataas ang perceived value nito. Sa mga eksperimento sa social psychology, makikita natin na people value what they can't easily get. Robert Cialdini, Principles of Influence. Emotional absence creates reflection. Kapag hindi mo na naririnig ang boses ng isang tao araw-araw, mas napapansin mo kung ano ang nawala. Reverse psychology sa attraction. Kapag hindi ka nagpupumilit, mas nagiging curious ang kabilang party kung bakit. Sa mga kwento ng mga lalaki na gumamit ng stoic ghosting, may tatlong common na resulta. one. Nagiging curious ang babae kung bakit bigla kang tahimik. two. Nagre-reflect siya kung may mali siyang ginawa. three. Mas bumabalik ang interest kasi naibalik ang sense of mystery. Kung isa ka sa mga lalaking pakiramdam mo ay nawawala na ang respeto o interes ng babae sa'yo, huwag kang matakot na mag-step back, pero gawin mo ito hindi para manakit, kundi para protektahan ang sarili mong dignity at mental peace. Kapag ikaw ang biglang nawala, hindi lang ikaw ang nawawala, nawawala rin ang sense of control niya. And sa psychology, ang pagkawala ng control, nakakabaliw. Karamihan sa mga babae ay sanay na sila ang may upper hand sa dynamics ng attraction. Sanay silang may lalaking laging nandyan para mag-chat, mag-reply at magbigay ng atensyon. Sanay sila na kapag sila ang tumigil sa pag-reply, ikaw ang maghahabol. Pero ano ang nangyayari kapag binaligtad mo ang laro? Kapag bigla kang naging tahimik, hindi nagparamdam at wala man lang clue kung bakit, nagkakaroon ng void sa isip niya. Sa Stoicism, tinatawag nating strategic withdrawal ito. Hindi dahil gusto mong maglaro ng emosyon, kundi dahil ayaw mong maging prisoner ng validation ng ibang tao. Sa babae, ang effect nito ay psychological imbalance. Nasisira ang pattern na nakasanayan niya. Ilagay natin sa perspective ng babae, kapag ang isang tao ay bigla na lang nawala, nang walang malinaw na dahilan, pumapasok sa utak niya ang mga tanong na ganito. May nagawa ba akong mali? May iba na ba siya? Bakit hindi man lang siya nagpaalam? Paano kung hindi na siya bumalik? At dito pumapasok ang fear of loss, ang ideya na baka permanenteng mawala ka na sa buhay niya. Sa psychology, mas malakas ang impact ng takot na mawalan kaysa sa saya ng pagkakaroon, loss aversion bias. Kung dati ay ikaw ang laging nagre-reach out, tapos ngayon tahimik ka, ang utak niya ay mag-o-overthink. Maghahanap siya ng mga huling conversation para maghanap ng clue. Iko-connect niya sa mga maliliit na bagay na nangyari dati. Minsan mag-iimbento siya ng dahilan kahit wala. At habang nangyayari ito, tumataas ang emotional investment niya sa'yo. Ironically, dahil sa kawalan mo. Kung ang goal mo ay gumamit ng ghosting bilang stoic reset button, dapat malinaw sa'yo na ang aim mo ay magbigay ng space para sa sarili mo at sa kanya. Ibabalik ang healthy dynamics sa relasyon o connection. Iwasan ang toxicity at overfamiliarity. Para ma-maximize ang psychological effect nito, panatilihin ang misteryo. Huwag mag-post ng kung saan ka o kung sino ang kasama mo sa social media. Huwag mag-reply agad kung sakaling mag-message siya. Hintayin ang tamang oras. Huwag mag-explain ng todo kung bakit ka nawala. Mas maganda kung natural mong ipapakita na busy ka sa personal growth. Sa psychology, kapag hindi niya ma-figure out kung anong nangyari, mas tumataas ang intrigue at curiosity. Ito yung tinatawag sa behavioral science na Zeigarnik effect. Mas natatandaan yung pinag-iisipan natin ang mga bagay na hindi pa tapos o walang closure. May mga research na nagpapakita na absence increases value. Kapag nawala ang isang tao sa routine natin, mas napapansin natin kung gaano sila kaimportante. Interruption in patterns creates emotional spikes. Kapag nabago ang nakasanayan, nagiging mas emotionally charged ang response natin. Curiosity gap fuels attraction. Ang hindi alam ng tao ay madalas mas nakakaengganyo kaysa sa alam niya. Real life example. May isang lalaki na laging kachat ng babae, araw-araw sa loob ng three buwan. Biglang isang linggo, tahimik siya. No post sa social media, walang reply sa messages. Sa ika-fourth na araw, yung babae na dati laging late mag-reply ay naging consistent sa pag-follow up. "Uy, okay ka lang? Busy ka ba? Parang ang tahimik mo ngayon ah. Bakit?" Kasi na-break ang pattern. At sa tao, ang breaking ng pattern ay parang alarm bell sa utak. Kung gagamitin mo ang ghosting sa paraan ng isang stoic, tandaan mo, ang tunay na lakas nito ay hindi sa pananakit, kundi sa pagbibigay ng pagkakataon para makita ng babae ang halaga mo sa kawalan mo. Kapag hindi mo siya hinahabol, mas lalo siyang magtataka kung bakit. At sa bawat araw na lumilipas, tumataas ang halaga mo sa utak niya, kahit wala ka. Sa traditional dating mindset, maraming lalaki ang naniniwala na para magustuhan ka ng babae, kailangan mo siyang habulin, i-please, at ipakita na ikaw ang best option niya. Pero sa reality ng attraction psychology, sobrang kabaligtaran ang nangyayari. Kapag sobra kang obvious sa feelings mo, mas nagiging komportable siya na nandiyan ka lang. Kapag sobra kang nagbibigay, mas nagiging entitled siya. Kapag wala ng challenge, nawawala ang thrill. Kaya kung ikaw ay nag-pull away o nag-ghost strategically, parang binabaliktad mo ang laro. Hindi mo siya hinahabol. At dahil dito, nagkakaroon siya ng urge na habulin ka. Ngayon, isipin mo to, kung araw-araw kang nagme-message at nagpaparamdam, sanay siya na nandyan ka, predictable. Pero nung bigla kang tumigil, nagkaroon ng mental gap. Bakit hindi na siya active? May iba na ba siyang kinakausap? Nawalan na ba siya ng interest sa akin? Sa psychology, tinatawag itong reactance. Kapag naramdaman ng tao na nawawala ang freedom o control niya, nagre-react siya para ibalik ito. Kapag nawala ka sa picture, nawawala rin ang control niya sa'yo at yun ang nagiging trigger para maging curious at mag-effort siya. Dagdag pa dito ang scarcity effect. Kapag bihira o mahirap makuha ang isang bagay, mas tumataas ang perceived value nito. Kung dati ay unlimited access siya sa'yo, ngayon ay limited na. To lahat ng tao, kapag limitado ang isang bagay, nagiging mas determined silang makuha ito. Para magamit ang ghosting bilang reverse psychology effectively, kailangan mong sundin ang tatlong Stoic principles. Intentional silence. Hindi ito about cold treatment para manakit. Ito ay tungkol sa pagbibigay ng intentional space para makita niya ang difference ng may ikaw sa buhay niya versus wala. Limitahan ang access niya sa'yo. Huwag mag-over-explain kung bakit ka tahimik. Mystery builds attraction. Redirect your energy. Habang wala ka sa communication, ilaan ang oras at energy mo sa mga bagay na magpapataas ng value mo. Self-improvement, gym, skills, career. Expanding social circle. Pursuing hobbies na nagpapakita ng confidence at independence. Kapag nakita niyang busy ka sa mga bagay na nagpapalago sa'yo, mas magmumukha kang valuable, hindi dahil sinabi mo, kundi dahil nakita niya sa kilos mo. Re-engage on your terms. Kapag ready ka nang magpakita ulit, gawin ito sa timing na ikaw ang may control. Mag-reply sa kanya casually, na parang wala kang iniindang problema. Huwag maglabas ng guilt trip o drama. Panatilihin ang vibe na ikaw pa rin ang master ng oras at energy mo. Maraming eksperimento at case studies ang nagpapatunay dito.
Case Study one. Sa isang dating experiment, ang mga taong hindi agad nagre-reply sa messages ay mas na-rate bilang mas interesting kaysa sa mga laging available. Case Study two. Sa Principles of Influence ni Robert Cialdini, malinaw na nakasaad na ang scarcity at unpredictability ay malakas na drivers ng attraction. Case Study three. Sa field ng behavioral psychology, napansin na ang pattern interruption ay nagre-reset ng emotional perception ng tao. Ibig sabihin, kapag binasag mo ang nakasanayang pattern, nagiging mas noticeable at memorable ka. Real-life application. Isang lalaki na dating twenty-four seven online kasama ang kachat niya ay nag-decide na mag-pull back at mag-focus sa personal growth. Sa loob ng dalawang linggo, yung babae na dati ay parang walang pakialam ay naging proactive, nag-aalok mag-meet, nagtatanong kung kamusta siya, at nagpapakita ng mas genuine na effort. Kung gusto mong tumaas ang value mo sa mata ng babae, hindi mo kailangang gumastos ng malaki o magbago ng personality. Minsan, kailangan mo lang i-withdraw ang presence mo strategically para makita niya kung ano ang nawawala kapag wala ka. Hindi sapat na nawala ka lang. Ang tunay na lakas ay nasa kung paano ka babalik. Matatag, may respeto, at may paninindigan. Ito ang sikreto ng isang tunay na stoic na lalaki. Pagkatapos mong mag-ghost, madalas ang takot ng mga lalaki ay kung paano ba sila babalik ng hindi nagmumukhang desperado o worse, naubos ang respeto sa kanila. Maraming lalaki ang nahuhulog sa dalawang malaking pitfalls. Over-explaining at paghingi ng tawad ng sobra. Pinapalala lang nito ang sitwasyon dahil nawawala ang mystery at napapakita mo na masyado kang naapektuhan. Pagiging desperate o sobrang pagpaparamdam na para bang pinipilit mong bumalik siya, kaya nawawala ang dignidad at kontrol. Ang problema ay kapag hindi mo ito na-handle ng maayos, pwedeng masira ang dynamics at hindi na kayo makabuo ng magandang connection muli. Isipin mo ito, pumunta ka sa laban, umatras ka para mag-recharge. Pero pagbalik mo, ibinaba mo ang shield mo, tinanggap mo lahat ng atake ng walang laban. Ang epekto, parang siya na ang nanalo. Sa relasyon, kung hindi mo mapanatili ang kontrol at respeto, mawawala ang pagkilala sa value mo. Mas lalo kang maiiwan sa hangin. O kung babalik man, magiging katulad ka ng taong laging nauubusan ng options. Ito ang dahilan kung bakit napakaraming lalaki ang natatakot bumalik pagkatapos mag-ghost. Natatakot silang masira ang pagkakaintindihan. Natatakot silang hindi na siya muling magiging interesado. Natatakot silang mawala ang kanilang dignity. Pero sa Stoicism, o ang bawat pagsubok ay pagkakataon para maging matatag at mas matalino. Unang hakbang, self-reflection at growth. Bago mo isipin kung paano ka babalik, unahin mo muna ang sarili mo. Gamitin mo ang panahon ng ghosting para sa mental clarity. Ano ang gusto mo talaga sa buhay at sa relasyon? Release emotional maturity.
Ano ang mga lessons na natutunan mo sa nangyari? Physical at emotional improvement. Mag-focus sa kalusugan, career, at passion mo. Ito ang core ng Stoic philosophy. Hindi ang sitwasyon ang magpapasaya sa'yo, kundi kung paano mo ito hinaharap at ginagamit para umunlad. Ikalawang hakbang, controlled re-engagement. Kapag handa ka nang bumalik, gawin mo ito ng may kontrol. Magpakita ng casual at confident. Ipakita na hindi mo pinipilit ang connection. Limitahan ang availability mo. Huwag agad-agad mag-reply sa lahat ng messages. Pag you focus sa quality ng komunikasyon, mas mainam ang meaningful conversations kaysa sa walang patutunguhang chat. Ikatlong hakbang, panatilihin ang mystery. Hindi ibig sabihin ng pagbalik ay kailangang ibigay mo lahat ng detalye ng pagkawala mo o ng mga pinagdadaanan mo. Huwag masyadong mag-explain. Magbigay ng konting clues lang na mas interesting siya, hindi na sobrang personal. Panatilihin ang pagiging unpredictable. Maging consistent sa sarili, hindi sa pagpapakita sa kanya. Ikaapat na hakbang, irespeto ang space at pace ng babae. Hindi mo kontrolado ang nararamdaman niya, kaya importanteng magpakita ka ng respeto sa pace niya. Kung hindi pa siya handang bumalik agad, tanggapin mo. Iwasan ang pag-push ng connection kung hindi pa siya ready. Maraming successful relationships ang nakabalik sa dati o naging mas malakas pa pagkatapos ng temporary withdrawal dahil emotional reset. Nagkaroon ng time both parties to reflect and appreciate each other. Growth and improvement. Nakita nila ang personal growth ng isa't isa na nagpapataas ng respect. To be balanced dynamic, na-establish ang healthy boundaries at mutual respect. Sa isang sikat na case study, isang lalaki ang gumamit ng controlled ghosting para matest ang tunay na interes ng babae. Pagbalik niya, hindi siya desperate. Sa halip, ipinakita niya ang bagong version ng sarili niya. Mas confident, mas mature at mas disiplina. Dahil dito, nagkaroon sila ng mas matibay na relasyon. Kung gusto mong maging isang lalaking may paninindigan, disiplinado, at may respeto sa sarili at sa babae, tandaan, ang pagkawala mo ay hindi katapusan ng kwento, kundi simula ng bagong chapter. Ang pagbabalik mo ay dapat may dignidad at may puso. Hindi dahil sa desperasyon kundi dahil handa ka na. I-comment sa baba kung naranasan mo na bang mag-ghost o mag-ghost at paano mo na-handle ang sitwasyon. Gusto kong marinig ang kwento mo. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutin mag-like at mag-subscribe
Para sa mas marami pang Stoic series na makakatulong sa'yo.
Salamat sa panonood.